Motorsiklo. Ayun, pera. Good luck. Ayun, oh, may motorcycle lane, oh. Blue na yan, gitna lang. Kagaya na, no. Patay ka, N C A P na yan. Ayan, oh.
one seventy.
Kagaya niyan, saan ka dadaan dyan dahil inaano ka ng mga sasakyan. Overtake. Kaya kailangan mo maging mabait eh, oh. Gaya nun, oh. Malupit yun, oh. Isa na yun, oh. Overtake. Patay ka, tropa. Huli ka dyan. O, overtake ka na, nahiya ka pa eh. Quezon Ave pala, merong motorcycle lane din. Ayun pa, isa pa. Walang mahirap na Pinoy, lalo sa rider. Kita-kita na lang tayo sa bayaran. Oh, yan yung blue. Kaya malinaw. Makikita mo yung motorcycle lane. Ito, malupit to. May pambayad naman daw siguro si kuya. Takbong chillax lang talaga. Gaya niya, no. Ayaw lumabas sa linya.